Ito kami sa Mampahon Falls. Yan.
Ay, gapangagawa kami dara.
Mas kinano ang totoo? Puro ka lang, puro ka lang ano eh.
Uh, picture.
Hi!
Ah, Lin.
Ningning!
Hi!
<laughs> Ito kami. Mampahon Falls yan. Mampahon.
Ang ganda, ang linis na.
Kaya lang mababaw ang tubig.
Mababaw, doon ang malalim.
Tayo dito dumaan na. And, maano yan dyan?
Mahirap ka dyan, Riz. Dito kating.
Madulas yan dyan. Talaga yan dyan.
Huwag kating kumaya kay ng Merly kay small asya.
Bakit? Tabi-tabi po.
Dito tayo dumaan.
Tukod mo yung
Eh, ma basa.
Bilang ko.
Tabi.
Wala yan. Diretso na liyan ito!
Wala, madulas ka.
O so yan si Lola Morisa, itang tungkod nga, yung tungkod na
<laughs>
mahaba.
mahaba, baston. Dito rin ka to sa unahan.
Enjoy talaga kahit masakit na ang tuhod.
Kasi ang
<laughs> Enjoy, enjoy lang. Tabi-tabi lang ha.
Tabi-tabi lang po.
Padaan lang kami. Diyos ko Lord, saan kami nito dalhin?
Hindi naman mainit.
May madaanan tayo dito ng kipot.
Yung makipot, hindi ka kasya. Makipot eh. Mm.
Rock formation nga lang yan, walang space.
Mm. Ni, ang bilis nila.